Ayan. Hello guys, mga lalabs. Ito po, binili ako ni Bossing ng bagong vacuum cleaner. Panasonic Super Premium. Ayan. Mag-unboxing tayo. Mag-unboxing tayo ng ating bagong vacuum. Kasi marami tayong lilinisin ngayon, kaya mag-unbox tayo. Unbox natin siya. Ayan. Unboxing ng vacuum cleaner. Ayan. Ah. Siyempre, ito yung kanyang hose. Ayan, ito yung kanyang hose. Diba? Tapos, ito pa. Pangalawang hose. And then, ito yung mga, ito yung sa panghigop. <laughs> Alam kong tawag dito. Tapos, ito yung pwede sa set, ganun. Pwede sa mga sulok-sulok. Mm. Ito yung handle. Ito yung handle niya. Ah, diba? Ito yung pinaka katawan niya. Tingnan natin. So, medyo mabigat kaya ito yung katawan niya, medyo mabigat. Natin. Lagyan natin siya ng oras. Ayan. Ayan yung handle. Ganda. Ganda ng kulay niya, red. Ayan. Ayan. Yan yung kulay niya. Panasonic Vacuum Cleaner. Made in Japan. Ah, diba? Ganda. Tapos, wala siyang Ayan. Ito yung kanyang catalog. Kung paano gamitin. Yung kanyang catalog. Ayan, meron na akong new vacuum. Panasonic, made in Japan. Ayan, made in Japan siya. Guys, ayan. Nabuo ko na siya. Vacuum kong bago. Makapaglinis na tayo ng maayos. Bagong-bago siya. Ayan, binili ni Bossing. Thank you so much. Gagaan na yung trabaho ko. Kasi may vacuum na. Ganda pa ng kulay, red, my favorite. <laughs> Thank you guys for watching.